Ano kayang meron dito sa Japan kapag masugatan ka or meron kang pasa, ang hirap maghilom? Ito two weeks ago, ganito pa rin hanggang ngayon, no? Di ko nga alam kung bakit ako nagkapasa niyan eh. Ito naman yung steam galing sa heater namin. Sobrang bilis lang yun. Tapos after two weeks, ganito pa rin. Ang bagal talaga maghilom yung mga sugat dito. Ito naman sobrang tagal na ito, mga six months ago. Tapos sobrang sakit niyan kasi nasa gitna talaga yan ng buto. Namaga pa yan at nangitim. Walang mapaglalagyan nun sa sakit nun. Kasagsagan pa yun ng breakup ng KathNiel eh. Kaya sabi ko noon, mas masakit pa to sa breakup ng KathNiel. Pero yun, as usual, ganito talaga dito sa Japan. Wala ka ng time para entertainin yung sakit na naramdaman mo. Hawakan mo lang ng konti, tapos trabaho ulit. Tapos ayan, after five to six months, ganito pa rin, andyan pa rin yung bakas ng nakaraan. Kaya ingatan nyo kapag andito kayo sa Japan, ingatan nyo yung sarili nyo. Dapat wal, hindi kayo masaktan kasi pag dito kayo sa Japan nasaktan, mahirap maghilom. Yun lang, bye!